Hello, hello mga katigangers. Dahil day off, <laughs> walang absent talaga. Ito yung, yung anak ko, bumili ng uh, salmon avocado deluxe. Ito, mapapasubo tayo kasi maglalaba eh. <laughs> Downy. Isang ano lang, isang tubig lang ngayon. Kasi malamig, <laughs> konti ang konsumo. Bumili din ako ng ano, pang blood pressure. Hindi naman para sa akin to. At saka bumili kami ng mga plato kasi na paper plate kasi yung asawa ko kailangan yan. At saka yung pangmumog. Yan, ito Crest. Kasi ayaw nung anak ko yung ano, yung Listerine. Masyadong matapang, may, may alcohol daw. At saka itong ano, banana, bumili kami ng organic kasi simula nung bumili ako ng organic, gustong gusto ko na. Matagal masira. Meron pa namang ano, ano ka, yung binili kong nung Tuesday, ano ngayon? Thursday. Ngayon. Uh, bumili ako ng ano na isang bucket sa ano sa K F C, K F C. Kaya lang dito kasi ang mura. Kaya mapapabili ka talaga eh. <laughs> five dollar lang yan, ang laki. At saka itong binili namin, ito, bili ka ng isang ano, isang hotdog. Meron ng ano, one to sawa. Bumili kami ng ano, ng isang whole pizza. Ito yung binigay na ano, binigay na ano, may mga grated cheese, yung mga pampaanghang, at saka plato na rin. Maraming plato ito. <laughs> Kasi alam nila siguro ano. <laughs> At saka ito yung binili ko, half and half. Half and half. Ayan. Half pepperoni, half cheese. <laughs> Akala mo, ang daming kumain. Kakain. Kasi ang laki ito, malaki. Tignan mo yung mesa. Ayan yung mesa, oh, ayan. Ayan. Halos mapuno yung mesa, ayan. Yung ano, yung mesang pang ano. Pero pag nakaganyan siguro, parang ano, ayan. Kalaki, parang mesa, kalaki. Ito, eleven, ten, ten, ten something. Kasi nine ninety-nine plus, oh, ten, ten something, ten eighty-three. Hmm. ten eighty-three lang yan. Ang laki-laki na. Ito, matagal na itong ano. Kasi mapapabili ka talaga. Dahil mura eh. Okay, okay mga katigangers. Bye-bye na. Ayun lang.